Akalain niyo ba sa isang linggo, nakaubos ako ng fourteen boxes of Nature Spring Water. Imagine ito ha, ito. one liter siya, di ba? Hello everyone! Welcome back again to my channel of class! <laughs> Guess where? Ay, ayan. <laughs> Okay, naka-record pala. Hello everyone! Welcome back again to my channel. It's me, Gracia Mediana. Ayan. So for today's video is may i-share lang naman ako sa inyo yung top three na pinakamabentang items dito sa aking tindahan. Okay, alam ko, iba-iba tayo ng top three na pinakamabenta sa ating tindahan kasi nakadepende po yan sa ating area. Okay, ito lang may i-share ko sa inyo ha, ay based ito sa aking san, sa aking tindahan. Ayan. Pero bago ang lahat, welcome to my YouTube channel sa ating mga bagong viewers at saka sa ating mga bagong subscribers, okay? Shout out kay Miss M J watching from Jordan, okay? I'm so happy and I'm so glad. <laughs> Such a flutter no na may viewers tayo from Jordan. Ayan, Miss M J, thank you so much for watching. Ayan, and God bless po. Ingat po kayo palagi. Ayan. So kay Ribing Storm, uh, Maverick Cam Marivic Humbly Sir, Jacqueline Rama, Mama Mama Ning's Vlog, and Mamiet's Princess, and kay Miss Christine Sator. Hello, Miss Christine. Thank you so much for watching. At saka, laging naka-comment, laging nagko-comment sa ating mga videos. Okay, thank you so much. Oy, mag-start ka nang mag-vlog, ha? <laughs> Okay, mag-start ka mag-vlog, Zay, para daghan na tamo asenso there sa YouTube. <laughs> Okay. So ngayon, yung topic natin is top three na pinakamabentang items dito sa aking tindahan is number one is yung uh, sigarilyo. Sigarilyong di maubos talagang. Cigarette smoking is dangerous to your <laughs> health. Okay. For one year and nine months na pagtitinda is na-notice ko talaga yung sigarilyo yung pinakamabenta dito sa aking tindahan. Alam ko sa inyo yung sigarilyo is hindi masyadong mabenta kasi nakadepende kasi yan sa ating location at saka depende na yan sa ating tindahan. So iba-iba tayo. Iba-iba tayo ng tindahan, iba-iba tayo ng location. So nakadepende yan. Pero dito sa aking store, yung pinaka number one talaga is sigarilyo. Ayan. Sigarilyo or cigarettes. Yan yung pinakamabenta. Especially itong tatlong ito. Ayan. Itong tatlong ito. Winston, Marlboro at saka Mighty. Ito yung pinaka the best at saka pinaka mabenta above all. Ayan. So, then we're lucky kasi diretso tayo sa panel uh, mag-purchase. At saka ito naman si G T I Winston at saka si Mighty is consignment ito for fourteen days. Kaya nakakuha tayo dito ng uh, tiba-tiba. <laughs> Kaya malaking presyohan din. Consignment kasi siya. Siguro nakakaubos ako ng fourteen days ng mga Ilang reams din. Ayan. So, ito naman si Marlboro is nag-apply kami ng consignment is hindi pa siya na-approve. I don't know. It's been, uh, magwa one year na din kami nito si Marlboro. Hindi pa siya na-approve. So, cash basis to. Ayan. So, so diretso tayo sa panel yung pag-purchase natin kasi nga, uh, medyo diferensya din yung kanyang, um, kanyang presyuhan kaysa doon sa mga wholesaler na mga tindahan dito. Medyo diferensya siya ng piso. Meron iba, uh, fifty centavos, pero sa panel kasi is yung presyuhan nila is super baba, unlike dun sa mga wholesaler na mga tindahan. Ayan. So, yung sigarilyo talaga is number one. And then number two is yung mga soft drinks. Kasama na din yung mga hard drinks at saka yung mga tubig. Ayan. Yun talaga yung number two na pinakamabentang item dito sa aking tindahan. Pag sinabing soft drinks, kasama na dyan yung Coke, uh, mismo, Coke, yung R C, yung mga one point five, lahat ng mga soft drinks, Mountain Dew, at saka yung kanyang mga Juicy Lemon. Ayan. Sa hard drinks naman, na pinakamabenta is yung Red Horse at saka yung Tanduay. Yung dalawang yan is super, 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 super fast moving siya. At saka naman itong si, ano, si, um, si Nature Spring. Alam nyo ba, si Nature Spring is consignment na din siya. Pero, three days lang yung tagal. Akalain nyo ba, sa isang linggo, nakaubos ako ng fourteen boxes of Nature Spring water. Imagine ito ha, ito. one liter siya, di ba? Sa isang box nito, ang laman is twenty pieces. Yung purchase ko is two hundred eighty pesos. So, two hundred eighty pesos divide into twenty pieces, capital ko is fourteen pesos. Tapos, yung bentahan namin dito sa isang ganito is twenty-five pesos. twenty-five pesos minus yung capital namin na fourteen is meron akong eleven pesos sa isang bottle. O, huwag na kayo magtaka kung bakit twenty-five pesos yung bintahan ko. Kasi yan, <laughs> yun yung bintahan dito eh. Dapat ano lang tayo, no? So sabay lang tayo sa kung ano man yung presyo na binibenta sa ibang mga tindahan dito. Huwag na tayong magpababa kasi baka susugurin na naman tayo dito ng ibang sari-sari store owner kung bakit masyadong mababa yung ating uh, paninda. <laughs> Baka ano daw gusto natin, baka, ba daw, uh, baka gusto ba daw natin na taubin yung store nila? Well, hindi naman po, ayan. So para walang walang price war, walang competition. So kung ano yung bentahan dito, so yun lang din po yung ating ipa-follow. Okay, pero mabenta naman siya, di ba? Akalain mo naman sa isang uh, linggo, makakaubos ka ng fourteen boxes of Nature Spring. Ayan, so ito, sa isang bottle ng Nature Spring, meron akong eleven pesos na income. So sa eleven pesos, i-times natin ng twenty pieces sa isang box. So meron akong two hundred twenty pesos sa isang box. So two hundred twenty pesos, i-times natin ng ilang box ba yung maubos ko sa inyo? eight boxes, kasi eight boxes yung lagi kong kinukuha. So meron akong one thousand seven hundred sixty nakita doon sa isang, uh, doon sa isa, uh, doon sa eight boxes na yon. So sa isang lingguhan na yon. So yun lang yun ha. Sa eight boxes na Nature Spring na uh, one liter is meron akong one thousand seven hundred sixty. How much more kung kasama pa yung three hundred fifty milliliters at saka yung five hundred fifty milliliters na, uh, na tubig. Ayan. So, ito naman si eight ounce. Ayan. eight ounce na Coke. Yung purchase ko dito is two hundred pesos sa isang case. Ayan. Sa isang case, meron siyang laman na twenty-four pieces. Ayan. So, yung, so, yung two hundred pesos na case ay divide into twenty-four pieces. So, yung capital niya is eight point, yung capital niya is eight point three three. Ayan, less yung S R P dito na bintahan namin is fifteen pesos. So, meron akong six point six six na income sa isang bote lang. So, i-times natin na twenty-four pesos, uh, twenty-four pieces sa isang case. So, meron akong one hundred fifty-nine point eight four na income or nakita sa isang case. So, makakaubos ako sa isang linggo ng nine case ng isang eight ounce na Coke. nine case ng eight on, ng eight ounce times natin ng one hundred fifty-nine point eight four. So, yung total is one thousand four hundred thirty-eight point five six pesos. So, sa nine case ng eight ounce is meron akong kita doon na one thousand four hundred thirty-eight point five six sa isang linggo. Is how much pa yung meron pang ano, one point five liters, meron pa yung um, meron pang uh, litro na Coke, meron pang R C, meron pang Juicy Lemon, diba? So, meron pa tayong Yakult. So, sa soft drinks pa lang, tiba-tiba na tayo sa kita. <laughs> Ayan. So, para-paraan lang din naman yan. So, kung kayo, mahilig kayo magkwenta, mag-calculate kung magkano yung um, kita nyo sa soft drinks pa lang. So, dapat gawin nyo na, no? Para magkano yung kikitain nyo sa mga soft drinks na inyong pan sa inyong paninda. Okay, number three, last but not the least, is yung load. Load, T M, Globe, T N T, um, Smart, at saka dito. Pero wala akong dito. Ito lang kasi yung loader ko sa T M, Smart, Globe, at saka sa T N T. Pero wala itong dito. Pero sa dito, pag na yung magpapaload is, ang gamit ko is GCash. Ayan. Sa GCash ko, iga, sa GCash ako nagpapaload basta uh, dito. Kasi yung tubo ko sa load is um, one peso to five peso, mag-add lang ng two. Tapos, six pesos to forty-nine pesos, mag-add lang ako ng three. Tapos, add ng five. And then, pag one hundred pesos up na is mag-a-add ako ng ten peso. Ayan. So, depende sa inyo kung ilan yung i-add nyo. Pero, mostly talaga, nagpapaload nito is twenty pesos, thirty pesos, fifty pesos. So, medyo madami-dami din sila. Kaya, patong-patong na rin yung ating income. So, tres pesos, uh, three pesos, five pesos, ayan. Pag madami kang transaction, dadami din yung income mo sa load. Ayan. Thank you so much for watching, guys. Sana ay nag-enjoy kayo sa panonood. Please comment down below kung ano yung top three na pinakamabenta sa inyong tindahan. Please share it. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please do subscribe and then click the bell button para ma-notified ka in every videos that I uploaded, especially yung mga business ideas, business tips na aking ina-upload dito at sinishare sa inyo. Thank you so much for watching and I'll see you in my next video. Bye! Gracias everyone! God bless!